Hirap maging gwardiya. Maghapon nakatayo. Bukas ng gate, sara ng gate. Yun, trabaho ng gwardiya. Pero marangal naman eh. Nakakangalay nga lang sa paa. Eh, kaya lang, may tao, may tao. Ano yan, boss? Ano yan? Ha? Alam mo? Alam mo? Ha? Oh. ID mo, ID mo. Bawal palakad-lakad. Wala bang ano? Suspicious? Wala bang hard hat? Ano? Diyan sa laki. Ha? Timba? Ba't maghanap ka ng timba? Maliligo ka ba? Loko tong tao na to ah. Kumatok, pumasok lang dito sa ano namin, tapos nakiki-CR lang pala. Hugasan mo maigi yan ha.
Gago!